O yan mga guys, ganyan lang. Walang asin, walang magic sarap, walang bitsin, walang bawang o kung ano pa man. Ayan, mamaya masarap na ang sabaw niyan mamaya. Ganyan lang kasimple. Pag nasa gilid ka ng, nakatira ka doon sa gilid ng dagat, ayan, bigas na lang ang hahanapin mo. Doon sa ano to, sa amin, sa Barangay seventy-five, maraming punaw. Namunaw yung kapatid ko, ayan, binintahan niya ako ng halagang sixty pesos. Walang kaartihan na pagluluto. Ayan, punaw. Okay guys, thank you for watching. Yan na ang ulam ko ngayon. Bye-bye!